So yun, what's up mga idol? Pupunta pala tayo ngayon dito sa Sedera. Yan. Samahan nyo kami. Uh, dito lang po to sa Tanauan City, Batangas po. Napakaganda pong lugar oh. The City of Colors. Ayan sa Sedera oh. Merry Christmas. Mapapansin po natin yung kanyang ano, bungad ng Sedera. At papasok po tayo dito ngayon. Daming mga nagtitinda. At dito, pupunta kami sa peryahan. Hindi namin inaasahan na bawal pala sa peryahan ngayon. Bawal yung magbibideo. Sinita na ako nung ano, ito, ayan oh. Bawal daw mag-video. Sabi ko, pasensya na po. Kaya pumunta na lang kami sa ano. Pinatay ko yung cellphone. Pumunta kami dito sa palengke ng Tanauan. At nakita ko naman tong mga isda. Napakaganda. Ayan o, Danyos. Ito naman ay molly. Goldust molly. At mga idol, napakamura dito. Pag nakapasyal kayo dito sa gabi, napakamura. Ito ay Dumbo Ear na fighting fish. Tinatawag na fighting fish. Ang pangalan naman nito talaga ay Betta fish. Dumbo Ear. Yan. Ang ganda niyan, idol. Ang mura lang pati. one fifty lang. Samantala sa pwesto, magkano na yan? four fifty ang isa, three fifty. Minsan pa nga five hundred. Pamura po. Kaya kung kayo, balak nyo pumasyal dito, sa gabi po makikita nyo yan. O di kaya i-message nyo ako. Ayan o, may mga gapi, may mga anak na. Ang gaganda. Isa rin po kasi akong fish lover, kaya talagang tinutukan ko to. Ayan o, ang ganda ng ano niya, oh, gapi. Ganito lang po ang setup ng kanyang tinda. Ayan, ganyan. Stroller. At mga idol, isisingit ko sa inyo, meron din akong alaga niyan. Gapi ito. Ayan oh. Nasa bote lang siya ng alak. Ayan. Buhay na buhay sila kahit walang oxygen.
Diba ang gaganda nila? Ayan, nasa mesa. Yung halaman buhay din. Ang ganda tingnan. So, yan lang mga idol. Kung gusto nyong pumunta dito sa Tanauan City, Batangas, Palengke, message nyo po ako. Nga pala, isang ano naman dyan, like, share, and subscribe. Salamat po ng marami. Ito po yung mga alaga ko. Ito yung aquarium ko. Yung mga angel, koi, hammerhead, ayan, goldfish. Yan po yun. Thank you mga idol. Babus!